Sa oras ng pagdadalamhati, ang tunay na kaibigan, nagdarasal para sa kaibigan. Alam mo yung pakiramdam na parang hindi ka makahinga sa bigat ng pagdadalamhati. Yung kahit anong gawin mo, kulang pa rin kasi wasak na wasak ang puso mo. Pero sa gitna ng lahat ng yan, may isang kaibigan na hindi lang nakikinig, nagdarasal siya para sa'yo at siya ang totoong kaibigan. Kaya't lumapit tayo sa trono ng kagandahang loob ng Diyos ng may buong tiwala, upang tayo'y tumanggap ng awa at kagandahang loob na tutulong sa atin sa oras ng pangangailangan. Hebreo apat labing-anim. Para itong pagguho ng mundo ng isang tao. Yung taong naging bahagi ng araw-araw nilang buhay, biglang nawala. Yung dating kasama sa mga plano, pangarap at pang-araw-araw na kwento, ngayon ay alaala na lang. Sa ganitong mga pagkakataon, madalas walang sapat na salita para ipahayag ang sakit. Kahit tayo bilang kaibigan, minsan hindi rin natin alam kung ano ang sasabihin o gagawin. Pero ang totoo, hindi kailangan ng matalinhagang salita. Kailangan nila ng kasama. Kailangan nila ng panalangin. Dahil kapag hindi na nila kayang manalangin para sa sarili nila, tayo ang magluhod para sa kanila. Tayo ang magsusumamo sa Diyos na hipuin ang puso nila, yakapin sila sa gitna ng kirot at paalalahanan na hindi sila nag-iisa. Ang panalangin ay hindi maliit na bagay. Ito ang pinakapersonal at makapangyarihang regalo na maibibigay mo sa kaibigang sugatan. Isang paalala na may Diyos na nakikinig at may kaibigang tunay na nagmamahal. Dahil kapag hindi na nila kayang manalangin para sa sarili nila, tayo ang magluhod para sa kanila. Tayo ang magsusumamo sa Diyos na hipuin ang puso nila, yakapin sila sa gitna ng kirot at paalalahanan na hindi sila nag-iisa. Ang panalangin ay hindi maliit na bagay. Ito ang pinakapersonal at makapangyarihang regalo na maibibigay mo sa kaibigang sugatan, isang paalala na may Diyos na nakikinig at may kaibigang tunay na nagmamahal. May tatlong mahalagang bagay na maaari mong ipanalangin para sa isang kaibigang dumaraan sa matinding sakit ng paghihiwalay. Una, ipanalangin mong maramdaman nila ang presensya ng Diyos.
Kapag ang isang tao ay nasasaktan dahil sa nangyaring hiwalayan, halimbawa ay divorce o kaya ay annulment, hindi lang puso ang basag, pati tiwala, pangarap at pananaw sa sarili. Sa gitna ng sakit, kadalasang nararamdaman nila na iniwan sila, hindi lang ng asawa kundi pati ng mundo, minsan kahit ng Diyos. Kaya napakahalaga na ipanalangin mo sila. Sabihin mo sa Diyos, Panginoon, yakapin mo po ang puso ng kaibigan ko. Sa gitna ng katahimikan, hayaan mo po na maramdaman niya na naroroon ka, na kahit hindi niya maintindihan ang nangyayari, hindi mo siya kailanman iniwan at hindi kailanman iiwan. Sabi sa Awit thirty-four eighteen, ang Panginoon ay malapit sa mga pusong wasak at inililigtas ang mga nawalan ng pag-asa. At minsan, ang pag-asa ng isang kaibigan ay nagsisimula sa panalangin mo. Pangalawa, ipanalangin mong matanggap nila ang biyaya ng Diyos. Sa mga panahong mabigat ang dinadala, ang sariling lakas ay mabilis na uubos. At sa mga oras na parang wala nang matakbuhan, ang biyaya ng Diyos ang nagiging tanging sandigan. Hindi mo man kayang alisin ang sakit ng kaibigan mo, pero maari mong ipanalangin na maranasan nila ang kagandahang loob ng Diyos, yung nagbibigay lakas kahit sa gitna ng pagod, luha at kawalan ng pag-asa. Maaari mong ipanalangin ang kagaya ng ganito, Panginoon, tulungan mo po siyang tanggapin ang iyong biyaya, yung sapat para sa bawat araw at lalo na sa mga oras na gusto na niyang sumuko. Ikaw po ang kanyang maging lakas sa panahong ito ng kanyang panghihina at matinding kalungkutan. Sabi sa Hebreo four sixteen, kaya't lumapit tayo sa trono ng kagandahang loob ng Diyos ng may buong tiwala upang tayo'y tumanggap ng awa at kagandahang loob na tutulong sa atin sa oras ng pangangailangan. Pangatlo, ipanalangin mong matutunan nilang ipaubaya sa Diyos ang sakit na nararamdaman nila.
Hindi madaling ilabas ang sakit, lalo na kapag masyado na itong mabigat o matagal nang kinikimkim. Kaya isang napakahalagang panalangin ay ang hilingin mo sa Diyos na tulungan ang iyong kaibigan na mailabas ang laman ng puso nila. Ipanalangin mo, Panginoon, tulungan mo po sila na huwag itago ang sakit. Bigyan mo sila ng lakas na ilabas ang totoong nararamdaman nila sa iyo, ang galit, takot, lungkot, at pagod. Hayaan mong makapagsabi sila sa iyo ng buong puso, ng walang takot o hiya. Kapag dinadalangin mo ang kaibigan mong nasasaktan, hindi lang sila ang nakakaramdam ng suporta, inaakay mo rin sila palapit sa presensya ng Diyos. Inaanyayahan mo silang humiyaw sa Kanya at ipaalala na ligtas silang magsabi ng totoo sa kanilang Ama. Sabi sa Awit one forty-two one, "Dumulog ako sa Panginoon at buong puso kong hiniling ang kanyang awa." Gaya ng isang batang umiiyak habang sumisigaw ng, "Papa, tulungan mo ako." Hinding-hindi iyon kayang baliwalain ng isang mapagmahal na ama. Ganon din ang Diyos. Kapag ang puso ng kaibigan mo ay humiyaw sa Kanya, nakahanda siyang tumugon. At minsan, nagsisimula ang kagalingan sa isang taimtim na iyak at panalangin. Kaya kung may kakilala kang dumaraan sa diborsyo, legal separation o kaya'y annulment, o kahit anong mabigat na sitwasyon, isa sa pinakamagandang regalo na maibibigay mo ay ang panalangin. Kasi sa panalangin, hindi sila kailangang lumaban mag-isa. Ngayong gabi ay gusto kong iwan sa iyo ang mga tanong na ito. Gaano ka ba katotoo bilang kaibigan? Kaya mo bang damdamin ang sakit ng iba at manalangin hindi lang minsan, kundi buong puso, buong tapat, hanggang gumaan ang pinapasan nila? Hindi mo kailangang maging perpektong kaibigan. Minsan, sapat na yung tahimik na presensya mo at panalangin mong totoo. Dahil sa likod ng bawat luha ng kaibigan mo, naroroon ang Diyos at baka ikaw ang gagamitin niya para iparamdam ang presensya niya. Tayo'y manalangin, kapatid.
Panginoon, salamat po sa paalala ngayong araw na kahit kami ay nasasaktan, hindi mo kami iniiwan. Salamat din sa mga kaibigang ginagamit mo para magbigay ng kanilang panahon at lakas ng loob namin sa panahon ng aming kalungkutan. Tulungan mo rin kami na maging daluyan ng iyong pagmamahal, makapagbigay lakas at kaagapay ng aming mga kaibigan sa panahon ng kanilang matinding kalungkutan. Ito muli ang inyong Evening Grace ng Living by Grace. Pagpalain kayo ng Diyos. Shalom, shalom.